Hello guys! Good morning! Mga ka-surprise, surprise part 2 po ito nitong inihaw video natin. So ayun, doon sa part 1 is nakapagpaningas na tayo and medyo nakabasa po tayo ng konting Bible verse. And ayan, mag-start na po tayo dito sa inihaw process. Although yun nga, inihaw process din naman po yung pagpapaningas. Eto guys, may bago kong nalaman kasi nga 'di ba first time kong gumamit ng coconut husk o yung anong tawag, nakalimutan ko na tuloy sa Tagalog, yung bao, ayun. And then kanina itong bao is nakaano lang, itong bao, ayan. This is on top of the uling. So ayun, and then napansin ko ang lakas ng fire niya. So guys, pwede rin pala ang bao na gawing ano, natural pampaningas kasi feeling ko yung oil niya, kaya siya malakas na ganyan, feeling ko yung oil niya is nag-aano siya, yung nag-aapoy siya. So ayun, kung ayaw nyo gumamit ng gas, kung gusto nyo ng natural ano lang, and gusto nyo mapabilis yung pagpapaningas, gumamit na kayo nitong bao. Ayan, so ang gagawin natin ngayon is yung, nakita nyo naman siguro itong itong uling. So ang gagawin lang natin is ililipat natin siya doon sa ilalim. So ayan. Malakas talaga yung apoy nung ano, nung bao. So hindi mo rin siya pala pwedeng anuhin yung gawing ano, yung pure na yun lang yung pang-iihaw mo kasi masusunog yung inihaw. Yung oil niya, feeling ko yun yung talaga nagliliyab. So yun nga, di ba pag mga tag-ulan na ganito, mahirap magpabaga. So ayun, ang solution is itong coconut, itong bunot. <laughs> Itong coconut husk. Ayan, pero doon sa nagawa kong pag-ano sa kanya, yun nga, siguro okay na rin ano, na nalaman ko malakas yung apoy niya pag nag-apoy na siya. So ayun, hindi mo pala siya kailangang sisindihan agad yung bao kasi mauubos lang siya. So siguro pag ano na, pag nag-iihaw ka na, ayun, pwedeng gradually maglagay ka ng paunti-unti para yon lalasa siya dun sa iniluluto mo. Pero ngayon parang feeling ko hindi na siya lalasa kasi parang naubos na. <laughs> Ayan. Konti na lang yung natira na bao, puro uling na ito. So ayan, let's begin the grilling process. Ayan. So paano ba tayo mag-ihaw? Ito po yung basting ko. Alam niyo po yung basting na in Tagalog is yung pinangbabasbas mo. Ganon. Di ba parang yung sa mga pare, <laughs> nagbabasbas silang ganon. So tayo magbabasbas din kahit di tayo pare. So oil lang po ito. This is pure oil. And then nilagyan ko siya ng mga kalamansi. Ayan. So oil. And then kalamansi. Ayan. So ganun lang, piga-pigain mo yung kalamansing ganun para may lasa yung pang-basting natin. And then ayun, para hindi dumikit itong liempo o yung pork, i-shoot natin. <laughs> Ilagay po natin dun sa oil bago po natin siya ilalagay dito sa grilling. Bago po natin siya ilagay dito sa grill. Hindi ko pa nga nalalasahan natin, masarap na. <laughs> Ayun. So, ayan. Sabi nung kapitbahay, masarap daw yung iniihaw natin. Pero ito, wala pa naman tayong nilalagay. So, baka ang sinasabi niya masarap is <laughs> hindi yung inihaw. <laughs> Baka ako yun, mga <laughs> joke lang. Sunday pa lang ngayon, tapos medyo yung mga joke ko eh, may ano pa, naughty jokes pa ako. Ayun, hindi naman natin kailangan maging, di ba, gusto natin pag nagbablog tayo is lagi tayong parang poise. Ayan, dapat hindi pawisan. Pero yun, depende rin sa kung ano binablog mo na okay na pawisan. Pero yun nga, pag nag-iihaw ka, kahit hindi naman masyado tayong papoise, kahit pawisan tayo, okay lang. Lalo na kung ang camera natin is Samsung. Parang itong isa, itong behind the scenes guys, Samsung ito. Kaya parang instant ano, parang nakasi-shadow makeup ka or MAC makeup or kung ano pa man yan. Ayan, ang ganda-ganda ng skin natin dyan. Pero dito sa main camera natin, which is yung Apple, parang hindi siya, hindi okay yung, ewan ko first time ko pa lang din kasing mag behind the scenes, so hindi ko alam kung anong itsura ko dun sa kabilang camera.
Kaya sabi ko kami na mag-share, hindi ka kasama.
Guys, kanina nga palang morning, ano ngayon? 11:30 na ngayon, July 21 yata.
Wag, kunin mo nga yung bag ko ah.
<laughs> I lost out of track of time.
Absent, hanggang December ko eh. Hindi ko kaya mag-drive ng December.
So, 11:30 in the morning ngayon. And kanina, maaraw. Tapos biglang umulan. Alam mo yon, within the span of 5 minutes, biglang magdidilim tapos uulan. So ngayon, wag naman sanang ganun kasi meron po tayong iniihaw.
Mama lang sa'yo, sabihin mo, kung mag-drive ng pwede ka. Sabihin mo,
So ito na yung first set, first batch natin. Ayan. Sayang sa tissue, kanina pa ako punas ng punas ng tissue. Okay na muna to. <laughs> Paypay na lang. Guys, dito naman sa marination, hindi po ako yung nag-marinade nito. So, hindi ko alam kung ano yung nakalagay dito. Akala ko po ang marination lang namin is, pwede kasi yung ano lang, vinegar and pepper and vinegar. So, okay na po yun. Pero ngayon, parang feeling ko yung mother ko, nilagyan niya ng something na mga sauce, ganon. So, yon. <laughs> Guys, hindi ako expert sa pag-iihaw ah. Hindi ako expert. Pinakita ko lang talaga sa inyo kung paano ko mag-ihaw. Kasi nga, sa previous vlog ko, sinabi ko po doon na nag-iihaw po ako. Ganyan. Sa pag-ihaw naman guys, ayan, baliktad ako ng baliktad sa kanya para hindi nasusunog yung mga parts. So constant na baligtad ka ng baligtad. Siguro mga every after 3 minutes, babaligtarin mo siya ng babaligtarin. Ganon.
O yan guys, sa usok na yan, talagang, what do you call this? <laughs> Ba't nag-SIM card insert tayo dito sa isang phone? Pero sana tuloy-tuloy pa rin yung pag-film niya. Ayan. Again, sabi ko na ng film. Okay bang ginagamit ko yung term na filming pag nagva-vlog? Kasi since wala naman siyang film, 'di ba? Parang hindi mo naman pwedeng gamitin yung term na filming. Siguro nagvi-video na lang ganun. But anyway, okay na rin ang filming. Siguro naman gets na yun kung sino man yung nanonood ng vlog. So ayan lang guys, hanggang maluto na yan, ganun lang yung naging process natin. <laughs> So let's say isang <laughs> timba yung iihawin mo, ayun. <laughs> Puro ganun lang <laughs> the whole day. Ay, Ate Eling ka. Ayan, sorry guys ha, na nakikita nyo na kung paano ko magulat. Ganun <laughs> talaga ako magulat guys. Napansin ko pag nagugulat ako, kung ano yung sinabi ko bago ko magulat, uulitin ko lang siya. Let's say, sinabi kong sili. Tapos nagulat ako, ay sili ka. <laughs> Ibig sabihin siguro nun guys, yung pag wala ka masyadong maraming iniisip, di ba? Yun lang yung din yung masasabi mo. Unlike yung pag marami kang iniisip, di ba? <laughs> Ayan guys, naka 11 minutes na tayo. Can you believe that? And then, ibig sabihin, part 1 and part 2 for today. So ayun, masaya na ako dun sa life update na yon. Diba? Something new. Hindi lang tayo malling ng malling or panay OOTD. Ganon. May bago naman. Bayaan nyo guys, susunod dadalhin ko kayo sa ibang city naman. Saan nyo ba gusto? Mag-BGC ba tayo? Or what? <laughs> Parang di ko na kaya guys. Paano ako na lang ako sa mga... Alam mo yun guys, yung sa mga CBD or Central Business District na parang, siyempre, sino ba yung makikita mo doon? Yung mga people climbing the corporate ladder. Eh yung pag, alam mo yun, pag parang you don't like their guts. <laughs> I'm not saying I'm better than them ha. I'm just saying na para bang been there, done that. And ayun, respect na lang natin. Pero wag na tayong pumunta doon and then ipakita natin sa kanila na parang, you know, <laughs> Natatawa ka sa mga ginagawa nila. Okay lang din naman siguro yun guys kasi pwedeng sila rin natatawa sa ginagawa natin. Diba? Let's say sabihin natin parehas wala namang kabuluhan. Eh at least yung sa atin, masarap yung... <laughs> At least hindi sa atin, mabuti, ganun. I'm not saying masama yung sa kanila ha. Ayun guys, bago pa tayo mapakwento na mapakwento, naka 13 minutes na tayo and ayun, I'm sure marami tayong napulot na bago, 'di ba? And I'm so very happy and thankful. Ayun nga pala guys, itong suot ko na ito, hindi ako pabor dito kasi parang boxing siya, pero I like yung wrestling. Alam mo yung magre-wrestling kayo, pero without hurting each other. Yung paunahan na lang kayo kung sino yung makakapagpatumba dun sa opponent mo nang hindi mo siya sinasaktan. So wrestling yon. Pero yung boxing, iba yon kasi susuntukin mo siya eh. So eto, hindi ako agree dito sa suot ko na to. Talaga natutuwa lang ako sa kanya guys. Sa ukay-ukay ko yung binili. Ang cute, di ba? Natutuwa lang ako dito guys kasi ano siya, yung mamahalin siya na tela. This is Elwood. Ayun, those who are <laughs> familiar sa Elwood, it's an Elwood thing. And this is actually an Elwood t-shirt. I don't agree with the design. I agree with the wrestling but not with the boxing. So ayun guys, magfi 15 minutes na tayo guys. Yun lang muna.